Hi guys! Nandito tayo sa kusina kung saan nakikita nyo guys, ayan ang aming kusina. Magluluto tayo ng curry, uh, mutton curry kung kaya masarap to. So itong aking cook, ayaw niya magpakita kasi ano daw siya, wala pang beauty rest. <laughs> Wala pa siyang beauty rest, kaya tayo muna guys at ipapakita ko sa inyo ang ating recipe. Ayan. Ayan ang karne. Tinanggal guys yung dugo, binabad sa tubig para mawala yung dugo. At ang mga ingredients, may green na sili. Ang ginamit namin dyan guys is lima. Yung green na sili, kumbaga sa Bisaya, atsal man sa ato guys, atsal. At ito yung apat na pirasong kamatis.
はい、水。
Ayan guys, ang masarap na beef curry. Mutton curry dyan akte?
え
Mutton.
Mutton curry ね。
Mas maraming kamatis guys, mas masarap. Ginagamit namin kamatis dito, apat na kamatis at isang kilo na mutton. Ayun guys, oh. Noon hindi ko siya gusto, pero nang natikman ko ang luto ng mga Islamic food, in fairness, yummy talaga siya. Pero ang ginagawa ng asawa ko, pinapatulo niya muna yung dugo. Ayun no. Yan. Bawal sa kanila yung may dugo eh. Pa ano lang to guys, madalian. Yan guys, ang ginagawa guys, kailangan mo ng anuhin yung para yung ano niya guys, maluto talaga siya. Halo-haloin. Pag nag-brown na guys yung ano, yung mga sibuyas, ilalagay na yung karne. Tapos pala palalambutin natin yan guys, lalagay sa pressure cooker. Tapos lalagyan natin guys ng dinurog na bawang, garlic, at saka yung ano, luya. Guys, ito yung luya at garlic, bawang. Pampawala ng amoy guys. Halo-haloin lang. Isang kutsara at isang kutsara din na ginger. Tagi isang kutsara guys para mawala yung lansa guys. Kasi 'di ba yung baka may lansa yan. So ayan.
Pag naging ano na siya guys, ilalagay na yung kamatis at saka yung atsal, siling green.
Okay.
Okay. Isang kutsara ng asin. At yan, tsaka yung isang kutsara na black pepper guys. Ayan. Walang ganong gastos yan. Diba?
とにかく
A few moments later.
Andito na guys. Oh. Ayan guys. At ang pinakamasarap ng partner guys, ito. Yan.
行かないの。